Good morning, mga higala. So for today's video ay manarbaho muna tayo. Partner na karong buntag si Renson de los Santos and ang among OJT nasa likod si Pamela. Padulong mi karon sa Zone 11, Baloy Tablon. Kay naa tay task dito karon, so atong adtuan. Before ta mosulong, shoutout sa ta mga higala. Shoutout kay Dro Diang, Aras Yam, kay Busing Don Blick. So ipakita nako mga higala no ang among trabaho nga grabe kainit pero enjoy pod siya. Sabi nga nila, masarap kumain pag hinaguan mo bigig, sip-sip na sad. <laughs> Tara, let's go! So after namo tracing sa wire, nakita namo nga kailangan gid siya i-rewiring usab. Tungod kay na-damage na gid ang wire and tungod pod sa kadugayon. So kung makita niyo mga higala kana, so mao na atong i-rewiring padulong didto sa balay ni Sabs.
Hindi totoo yan.
So before ta mosulod sa balay, iandam sa nato ang atong mga gamit.
Bola lang yan.
Sama sa isa ka galon nga tubig. <laughs> Joke lang, RJ6 cable na mga higala. Iandam nato ang atong pliers, ang atong long nose. Siyempre di nato malimtan ang atong snack. <laughs> Tara, let's go.
Ayun, so mao to, mga higala. Nahuman na gyud tong trabaho. Before ta nigawas silang balay, atong gi-check nga naka-online na gyud ang iyang modem. So giandam na pud ni Rinson ang ladder kay moadto na pud mig pikas baryo. Dito na pud mig ginamok. Shoutout day kay ma'am, no. Gitagaan kami nag pang-snack ko. Ayan. So mo gani ganahan sa mga kauban. <laughs> Wala may nangayo ani ha. <laughs> Sadyang buutan na gito si ma'am. So see you next video, mga higala. Bye bye.